Abay, posible nga ba na bumalik ito ngang si Anthony Davis dito nga sa team ng Los Angeles Lakers? Well, I think nabalitaan nyo naman na ang pagka-fire dito nga sa G M na itong ang Dallas Mavericks na si Nico Harrison na nag-trade kay Luka papuntang L A. And well, matapos nga niyan ay nag-umpisa ng mga rumor patungkol nga sa mga posibleng moves na gawin na itong ang team ng Dallas Mavericks na ito nga daw si Anthony Davis pati na rin si Kyrie Irving ay maaaring ma-move dito nga away from the Dallas Mavericks. At yan nga ay dahil inaasahan na ang team ng Dallas Mavericks will go on rebuild mode na nga instead of reloading. Nang dahil nga sa team nga nila ngayon, base nga sa kanilang hindi magandang start, abay parang hindi nga talaga natupad ang vision neto nga ni Nico Harrison na magiging defense wins championship ito ang team ng Dallas. At sinabayan pa nga yan ng balita ng E S P N ang Dallas Mavericks daw ay inaasahan na magtingin ng trade value dito nga kay Anthony Davis. Kumbaga, isa-shop around nila itong si A D kung anong maring maging kapalit niya nga ngayon ngang nagbabalak na sigurong mag-rebuild nga talaga itong team ng Mavs. At matapos nga ng mga balitang yan ay dyan na nga nag-umpisa ang mga possible trade ideas para nga kay A D. At yun na nga dyan ay ang team ng Los Angeles Lakers kung saan ang alam mga fans ay gumawa na nga ng mock trade na maaaring ang maging way para nga makabalik itong si A D sa team ng Los Angeles Lakers. Pero I think ang Dallas Mavericks ay hindi nga gugustuhin na makipag-trade muli dito nga sa team ng Lakers matapos nga na i-trade nila papunta doon si Luka. Basically, kapag binigay pa nila si A D, eh, parang free championship nang binigay nila dito nga sa team ng Lakers. Pero may nakikita pa ngang isang way ang mga fans kung saan itong si A D ay makakabalik sa Lakers. At yan ay kapag gustong gusto nga daw talaga neto ni A D na bumalik dito nga sa Los Angeles to play with his former teammate na matagal niya ngang nakasama. At yan ang paraan nga ng pagbabuyout kung saan itong si A D ay kukuha ng buyout sa team ng Dallas Mavericks and then he will sign a minimum deal dito nga sa team ng Lakers ngayong season din. At yan ay isa sa mga maaaring realistic na options neto ng Lakers pati na rin ni A D kung gusto nga nilang mag-reunite. Pero ang tanong ay gusto bang bumalik ni A D after na i-trade nga siya netong team ng Los Angeles Lakers out of nowhere? At yan nga ang ilan sa mga hadlang dito nga sa pinapangarap ng maraming Lakers fans na bumalik itong si A D sa kanilang team. Nang dahil totoo naman talaga na kapag itong si A D ay kapartner si Luka, LeBron, itong sila Reaves, ay parang instant championship na nga yan. Na dahil alam naman natin na si A D, ang ganyang klaseng player, ang perfect partner dito nga sa kanilang superstar na na si Luka Doncic at ang perfect player din para sa kanilang team sa ngayon. Isang ang two-way big man na talaga nga namang very dominant on both ends and he can also score on three levels pati na rin dribble, pass, and shoot. Kaya definitely the perfect player para nga maging kapartner nila Luka, LeBron at pati na rin ni Reaves. Anyways, kayo ba? Ano bang opinion nyo dito sa idea na ito ng maraming mga fans? Komento nyo lamang yan.